Tapos mugas pinggan matiga ka tayo na kag basura to sa gwa ay muson to. Ay tapon pa to. Ay lang. Tapos kaya tawag sa mama mo. Hello, ma. Good morning. Ah? Okay lang, ma. Tawag ka man. Ah. Oo. Okay lang man, ma. Skinnet? Ay, Diyos ko, tulog. Patatana.
ええええええ。
Kaya, ano oras na yung bugtaw ya? Pula akong gabi ka M L bay. Pagkaaga, ah. Bugtaw na na ka mo bugtaw ya. O, ginabayaan ko na. Ay mo na obra. Gani. Nakatiga mo naman ko. Makaako na lang ako mabugtaw. Why naman obrahon? Cellphone naman ako pagbugtaw ya. Ah, sige, sige, ma'am. Balong ko lang. Ah, sige, bye. Bye. Ah, sige, hello. Ang basura ha. Hindi ko makatan sa tapos nila.